Magsiluhod po ang lahat at ating dasalin ang ihulog mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay ating ipinagdiriwang ang Linggo ng Palaspas sa pagpapakasak ng Panginoon. Magkakaroon din po tayo ng second collection para sa Alay Kapwa. Maging bukas palad po sana tayo sa pagbibigay. Ang mamumuno sa ating banal na misa ay ang ating parochial vicar, Reverend Father Patrick Carl Gunao.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyo lahat.
At sumainyo rin.
Manalangin tayo. Iwagayway po natin ang palaspas. Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pagpalain at pabanalin upang sa masaya namin pagbubuni sa Mesiyas na aming Hari, siya'y aming masundan at sa pamamagitan niya ay aming masakitan ang hindi pagmamaliw ng lungsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Itutuloy po ang pagbabasbas mamaya po. Sumaiyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa
Pwede mapaupo? Salamat.
Pagbahagi. O baka mamaya po, wala po tayo dito sa mga tauhang ito. Pinipili po natin na maging spectator lang. Kontento na po tayo na walang ginagawa. Kontento na hindi natin pinaglalabanan ang tama. Kontento na makita ang mga nangyayari kasi para sa atin, hindi naman tayo apektado. Sino po tayo sa kwento ngayon? Nakakatuwang experience po itong pagpasok ng sarili natin sa kwento. Kasi sa mga pagkakataon po ito, meron at meron po hindi nagbabago. Kahit sino pa po tayo sa kwentong ito, kapag tinignan po kasi natin si Jesus, makikita po natin sa mga mata niya ang pagmamahal. Kahit sino pa po tayo sa kwento, makikita po natin na sa likod ng dugo, sa likod ng alikabok, sa likod ng mga sugat ni Jesus, makikita po natin ang pagmamahal.
Mahal na mahal niya tayo at lahat ng ito ay ginagawa niya para sa atin. Nitong mga mahal na araw po, we are invited to go within ourselves. Pasukin po natin ang sarili natin at pagnilayan kung sino nga ba tayo sa kwento ngayon. Kaya mga minamahal na kapatid, iniimbitahan ko po kayong lahat na ipikit muna ang inyong mga mata. Ramdaman niyo po kung bumabagal ang inyong paghinga. Inhale. Exhale. Tanungin niyo po ulit ang sarili niyo, sino at nasaan ako sa kwento ngayon? Inhale. Exhale. Pansinin niyo po yung mga maliliit na detalye kung nasaan kayo sa kwento. Yung hangin, yung init, yung amoy, kung ano po yung suot ninyo. Ramdaman niyo po na nandun kayo mismo sa mga nangyayari kay Jesus. Inhale. Exhale. Hanapin niyo po ngayon si Jesus. Nasaan ba siya? Pilitin niyo po na matanaw siya. Tignan niyo po ang mukha niya. Inhale. Exhale. Tingnan niyo po ang mga mata ni Jesus. Tignan niyo at ramdamin ninyo ang umaagos na pagmamahal na dumadaloy mula sa mga matang iyon. Mahal na mahal ka ni Jesus. Lahat ng paghihirap, lahat ng pasakit, bubuhatin niya, aakayin niya lahat para sa inyo. Inhale. Exhale. Pwede na po natin buksan ulit ang ating mga mata. Mga minamahal na kapatid, sa pagpapatuloy po natin ang ating banal na misa at sa pagpasok po natin sa mga mahal na araw, at sa pagpasok din po natin sa sarili natin bilang paghahanda sa muling pagkabuhay ni Jesus, manalangin po tayo na maramdaman at maginhawaan po tayo kasi kahit sino pa po tayo sa kwento ngayon, nariyan po ang Diyos. Maramdaman po nawa natin ang lubusang kasaganaan ng kanyang pagmamahal at awa para sa ating lahat. Kahit sino pa po tayo, mahal na mahal tayo ni Jesus. Lahat ng ito, ginagawa niya para sa atin. Amen.
Excuse me po. Oo nga. Bili ka na lang ng ano, overload.
Wala po sana sa gitna dito po manggagaling sa Father. Excuse me po, dapat wala po sana sa gitna. Dito po manggagaling sa Father.
Salamat po. God bless you po.
Magsimulo po para sa panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, tulungan mo kami sa labanan at pagbabantay na nawa namin sa kalupitan. Ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Magsiupo ang lahat. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Ngayon po ay ating ipinagdiriwang ang Linggo ng Palaspas sa pagpapakasakit ng Panginoon. Magkakaroon din po tayo ng second collection para sa ating kapwa. Maging bukas palad po sana tayo sa pagbibigay. Ang mamumuno sa ating banal na misa ay si Reverend Father Danilo de la Vaca.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon. Mga minamahal na kapatid, magluhod na tayo naghahanda ng sarili para sa pagdiriwang ng Pasyon, pagpapakasakit at pagkabuhay ng Panginoon. Taimtim natin sariwain sa alaala ang pag-aalay ng sarili ng ating Panginoon para sa kapwa. At sundan natin siya na may buhay, buhay na pananampalataya. Kaysa niya sa pagdurusa sa krus, tayo ay makahati niya sa kanyang pananaig sa kamatayan at sa kanyang bagong buhay. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga upang sa masaya naming pagbubuni sa Mesiyas na aming Hari, siya'y aming masundan at sa pamamagitan niya'y aming sapitin ang hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Sumainyo ang Panginoon.
Sumainyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nagpauna si Jesus patungong Jerusalem, nang malapit na siya sa Betfage at Betania, sa bundok na kung tawagin bundok ng mga Olibo, pinauna niya ang dalawang alagad. Sinabi niya sa kanila, "Pumunta kayo sa susunod na nayon. Sa pagpasok doon ay matatagpuan ninyo ang isang biserong asno na nakatali. Hindi pa ito nasasakyan ninuman. Kalagin ninyo at dalhin dito. Kapag may nagtanong kung bakit ninyo kinakalag, sabihin ninyo kailangan ng Panginoon." Kaya lumakad ang mga inutusan at natagpuan nga nila ang asno, ayon sa sinabi sa kanila ni Jesus. Samantalang kinakalag nila ito, tinanong sila ng mga paladi, "Bakit ninyo kinakalag yan?" "Kailangan ito ng Panginoon," tugon nila. Dinala nila kay Jesus ang asno at matapos isapin sa likod nito ang kanilang mga balabal, siya'y pinasakay nila. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay at sa kanyang daraanan naman inilalatag ng mga tao ang kanilang mga balabal. Nang malapit na siya, palusot na sa libis ng bundok ng mga Olibo, nagsigawan sa galak ang buong pangkat ng mga alagad at malakas na nagpuri sa Diyos dahil sa mga kababalaghang nasaksihan nila. Ang wika nila, "Purihin ang Hari na dumarating sa ngalan ng Panginoon. Kapayapaan sa langit, purihin ang Diyos." Sinabi sa kanya ng ilang Pariseo kasama ng karamihan, "Guro, sawayin mo nga ang iyong mga alagad." Sumagot siya, "Sinasabi ko sa inyo, kapag tumahimik sila, ang mga bato ang sisigaw." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoon.
Mga
Hari ng Israel,
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang makapangyarihang Panginoon ang nagturo sa akin ng sasabihin ko para tulungan ang mahihina.
Labas na tayo.
Tuwing umaga'y kanyang binubuksan ang aking pandinig. Nananabik akong malaman kung ano ang ituturo niya sa akin.
Daming ano.
Binigyan niya ako ng pang-unawa at hindi ako nahimagsik ni tumalikod sa kanya.
Uwian na. Tapos na yung ano.
Hindi ako yumuko nang bugbugin nila ako. Hindi ako yumuko nang ako'y kanilang inulunod. Pinabayaan pa nilang sunugin ang buong kong
Ngunit pag-isipan ginawa nila.